Pasado alas kwatro y medya ng hapon noong April nine, pumasok ang isang lalaking customer na ito sa isang cafe. Nagmasid-masid pa ito sa paligid. Pero nang makita nito na walang katao-tao sa lugar, lumapit ito sa isang lamesa at walang kagatol-gatol na kinuha ang isang bag at saka lumabas. Pero ang lalaking ito, hindi pala isang customer, kundi isa palang kawatan.
Usually naka-open yung door kasi mainit po. Tapos naka, kahit na naka-open yung exhaust, kaya ino-open pa rin po namin yung door. Tapos, um, inutusan ko saglit si Lakay na mag-akyat ng tubig namin ni anak ko. Kasi nauhaw kami bigla. Ta- nag-ayos kasi talaga ako sa taas. Tapos yun, nung pag-akyat niya, saktong pumasok din yung si kuya. Tapos tinangay yung ano, yung bag.
Nakuha ng kawatan ang bag na naglalaman ng susi ng cafe, mga resibo at isang wallet na naglalaman ng two hundred pesos at mga I D. Problema pa nila ang nanakaw na wallet na nasa loob ng bag dahil pagmamay-ari ito ng isa sa kanilang mga customer na nakaiwan nito.
Nung bumalik yung ano, bumalik na ng gabi yung customer na nagtanong sila kung may naiwan na wallet. Tapos yun, nung titignan na namin yung ano, yung bag na pinaglagyan nila kay dun sa account, wala na po. Kaya chinek na po agad namin yung C C T V. Tapos doon, na, doon po namin nakita na mga four thirty, tinangay na po pala yung bag.
Nabahala rin dito ang ilang establishmento kaya naman nag-iingat na ang mga ito.
Maging vigilant na lang po. Mas magiging vigilant na lang po. Kasi ano naman siya, ah, C C T V monitored naman siya.
Inireport na ni Zel ang insidente sa kanilang barangay. Iniimbestigahan na ng barangay ang pagkakakilanlan ng kawatan.
Sana ingatan yung mga ano nila, mga properties nila. Itago, wag na wag nilang ano. Tapos yung tuwing gabi, che-check up nila yung mga gates nila, mga pintuan nila, at uh, bantayan din yung ano nila, yung A O R nila, yung area of responsibility nila.
Ito na ang pangalawang kaso ng pagnanakaw sa barangay na naitala ngayong taon. Angel Arquero, R N G News.